Hapon sa pier na isang maliit na isla sa Visayas, may ulap na mabigat sa malayo at hangin na parang humihikap bago sumigaw. Sa tabi ng kumpul-kumpul na bangkang kahoy, nakatayo si Dado, 42, balat na sinunog ng araw, naka-light na polo at kupas na shorts, kamay na palaging amoy asin. Nililinis niya ang bangkang si Rosalinda, lumang payat pero kumikintab ang mga pako sa bagong sulid. Sa may ticket booth, may apat na turistang dayo, dalawang babae, dalawang lalaki, nakaputing shirt, nakabackpack na parang kakabili lang. "We want the fast boat," ani ng isa, medyo nainip. "Not the wooden canoe?" Tumawa ang isang local agent, sabay turo kay Dado. "Ay, eto yung bangka ng tatay-tatayan dito. Parang luma na. Baka sumuko yan sa alon." May sumingit namang boatman na may fiberglass na malaki. "Dito kayo, ma'am, sir. Airy, safe. Yung sa kanya, pang isda lang yan." Napatingin si Dado. Ngumiti ng mahina. Hindi na siya sumagot. Sa pagitan ng matinis na alakhak at tunog ng pako sa kahoy, paulit-ulit ang boses ng anak niya sa ulo. "Pa, kapag may turista, huwag mong pabayaan ang pagkatao mo. Kahit sila may pera, ikaw ang may dagat." Si Dado ay mangingisda na naging bangkero tuwing tanghali para may dagdag sa matrikula ng anak na si Noe, grade 9. Kilala ang Rosalinda sa pier. Hindi kasing bilis ng motorized ferry pero kayang sumuot sa ilalim ng hampas ng alon dahil sa pihit ng timon na kasing tataw ng kamay ni Dado. May dala siyang lumang barometer at maliit na radyo ng Coast Guard, regalo ng kapatid na seaman. Kanina pa kumakabog ang radyo, may low pressure sa silangan. Sa kalendaryo ng mangingisda, ibig sabihin nito, huwag nang tumawid kung hindi kailangan. Pero sa kalendaryo ng pier, ibig sabihin siksikan sa sukat ng diskarte. "Sir, we only have 1 hour. We want the best view of the coves," wika ng isa sa mga turista, nagpipicture sa harap ng mga bangka. "Pwede kay kuya, malaki yung sa kanila. Picture perfect." Nilingon niya si Dado. "Tay, huwag ka nang lumapit, baka maluma yung itsura." Nakatawa ang dalawa, halatang hindi sa biro kundi sa panlalait. Naputol ang pagngiti ni Dado, pero mabagal ang boses niya. "Huwag niyong insultuhin ang bangka, baka mas malamig pa ang dagat sa biro niyo." "Oh, defensive," kibit balikat ng agent. "Kung ayaw mong asaran, magpa-fiberglass ka." Sa dulo ng pier, nakaupo si Noe, nakikinig. Gusto sana niyang sumabat pero kumindat ang tatay, tila sinasabing ayos lang. Sa huling desisyon, sumakay ang apat sa malaking bangka, kasama ang ilang dayo. "Rosalinda," bulong ni Dado sa timon. "Pahinga muna tayo, baka umulan." Nagbaba siya ng layag, nagkape ng mainit sa termos. Sumilip ang unang patak. Sa radyo, lumakas ang boses ng Coast Guard. "All small crafts, heads up, wind surge approaching, return to port." Tumindig ang balahibo ni Dado. Tinignan niya ang dulo ng dagat. May buhol-buhol na guhit sa ibabaw ng alon, parang pinisil ng kidlat.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko.
Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Maya-maya, kumaripas pauwi ang ilang bangka. Pero yung malaking ferry na sinakyan ng apat na turista, hindi agad nakabaling. Naipit ito sa gitna ng cove malapit sa batuhang maitim na tinatawag na Nguso ng Pating. Sumirit pa ang sigaw ng hangin, umalon ang dagat na parang sinusundot ng higanteng kutsara. "Pa!" sigaw ni Noe, "Si Leon!" Itinuro niya ang nagkakandarapang silweta ng mga kamay sa deck. May naglulundag ang ilaw ng flash na desperado. Sa radyo, putol-putol. "Vessel at cove, engine trouble, need assist." Wala nang tanong si Dado. Sa loob niya, naglakad ang linya na ilang beses na niyang dinaanan. Ayusin ang lubid, i-check ang pump, ipasok ang floating ring. "Noe," sabi niya habang binibitawan ang tali, "life vests." Kumilos ang bata, sanay at mabilis. May sumigaw sa pier. "Hoy! Bawal! Small craft advisory!" Sagot ni Dado, hindi mapusok pero buong buo. May tao sa dagat. Walang naglakas ng loob humarang. Sa mundo ng baybayin, may batas na mas malalim kaysa DOTR. Kung may kailangan, lalapit ka. Bumundol ang unang alon sa tagiliran ng Rosalinda. Umungong ang katawan ng bangka. Sumagot ang kahoy ng mahinang iyak na matagal nang kaibigan ni Dado. "Sabay," bulong niya. Pumihit ang huwelo. Sinasalubong niya ang alon hindi patagilid kundi pahati. Parang sumasayaw ang timon sa kumpas ng bagyo. Sa likod niya si Noe, nakaupo, hawak ang lifeline. "Pa, ingat! Huwag mong bibitawan ang tiwala, mas mahigpit yan kaysa lubid." Pagsilip nila sa bunganga ng cove, parang pader ang humambalos na tubig. Sa gitna, yung malaking bangka, nakasubsob, sumuko ang makina. Nakatanaw ang apat na turista. Ang babaeng blonde, nanginginig. Ang isa, hawak ang balikat ng kasama. "Help!" sigaw nila, sabay turo sa batuhan na papalapit, parang ngipin ng pating sa larawan ng textbook. "Steady!" sigaw ni Dado. "Huwag kayong tatayo." Hindi ito rocket science para kay Dado. Ito ang inaral niya sa libu-libong madaling araw. Basahin ang kulay ng tubig, ang awitin ng hangin, ang bilis ng patak ng ulan. Sinapul niya ng pihit ang puwitan ng Rosalinda. Pinahiga sa alon sabay bitaw ng angkor sa gilid para kumabig. "Noe!" sigaw niya. "Ring!" Ibinato ni Noe ang ring. Sa unang hagis, hindi abot. Sa pangalawa, sabay saplot ng alon at kamay ng turista, sakto. Hinila nila sabay-sabay, puwersa ng tatay at anak pakikipagbuno sa dagat na matagal nang kilala ang kanilang apelyido.
"Isa-isa," sigaw ni Dado, boses na kumakalabit sa takot. "Ikaw muna, ate." Tumalon ang babaeng Asyano na nanginginig sa lamig. Sinalo ni Dado, binuhat sa bangko. Sumunod! Yung dalawa humawak sa lubid, yung isa muntik ng malunod sa iyong. Noe, bantay! Tumaas ang alon, bumaba, parang humihinga ang mundo. Sa ikaapat, halos maglaho sa puting bula ang ulo niya. Hinawakan ni Dado ang kamay niya, binitawan ng sagwan, panandaliang sugal, at kumapit sa balat ng tao. "Hawakan mo ko," sigaw niya, at may mahigpit na tugon. Sa isang iglap, lahat sila nasa loob ng munting bangka. "Hawakan," utos ni Dado. Lahat nakaupo, tagilid, huwag tatayo. Sumunod sila kahit nanginginig. Hindi pa tapos ang laban. Sa likod nila may isa pang alon na parang pader ng bahay na bumubulusok. "Pa!" sigaw ni Noe. Kumuha ng malalim na hininga si Dado. Humawak sa timon, ibinaon ang tuhod sa sahig ng bangka. Sabay Noe. Pumalo ang sagwan sa himpapayog, bagsak sa tubig, pihit sa kanan, kabig sa kaliwa. Isang sayaw na sinanay ng taon. Umamba ang Rosalinda, lumundag, at nang tumama ang dulo ng bangka sa tuktok ng alon, parang kinain ng higante at idinura, pero buo. "Pababa na," sigaw ni Dado, at sabay ang todo sa paggaod. Ang lakas ng braso na kumita ng panggatas, at ngayon ay kumakayod ng buhay ng iba.
Sa malayo, may hinang hiyawan mula sa pier. May naka-live sa cellphone, may umiiyak, may nagdadasal. "Cruz," sigaw ng Coast Guard sa radyo. "We see you. Keep her bow up." "Copy," sagot ni Dado, halos hindi humihinga. Sa ikatlong pihit, naramdaman niya ang pagbabago ng hangin. Bumaba ang talim, naging buntong hininga. "Ito na," bulong niya sa sarili. "Bitbitin mo." At gaya ng sanlibong pag-uwi na ginawa niya sa mga gabing bumubulusok ang ulan, binuhat ng munting Rosalinda ang bigat ng pitong kaluluwa palabas ng puyo. Paglapag nila sa pier, sumalubong ang mga tao. Ang agent na nanglait kanina, nanlilisik ang hiya sa mata, di makatingin. Ang apat na turista basang-basa, nanginginig pero buhay, umiiyak at yakap ang isa't isa, sabay yakap kay Dado at kay Noe, na halos matumba sa pagod. "Thank you," hingal ng blonde na babae, hawak ang braso ni Dado na parang poste. "You saved us." Tumingin si Dado sa anak niya, saka sa mga taong nakapaligid. "Hindi ko kayo sinagip," mahinahon niyang sagot. "Inilabas lang natin ang bangka sa dapat niyang ginagawa." Dumating ang local Coast Guard at barangay rescue. "Kuya Dado," sabi ng hepe, hawak ang logbook. "Nirerekomenda nilang kambayanin ang araw."
Napakamot si Dado, nahihiya. "Trabaho lang, huwag niyo nang gawing pelikula." Pero nagtulak na ang kwento gaya ng alon. May sumulat, may nagpost, may nag-share. "Fisherman's old boat rescues tourists in sudden squall." May nagsabing, "Kaya pala luma, kasing tibay ng may-ari." May nagbiro na may pagkilala. Award si Rosalinda, Best Actress, marunong sumanib sa role. Lumapit ang agent, nanginginig ang boses. "Tay Dado, pasensya na. Hindi ko sinasadya." "Sinadya mo," patid ni Dado. "Hindi masakit pero totoo. Pero mas mahalaga, babaguhin mo." Tumango ang agent, halos maiyak. "Oo, bukas training tayo sa safety. Walang panlalait sa lumang bangka. Titingnan muna ang weather advisory bago haka-haka." Inabot niya ang kamay at sa unang pagkakataon, nagkamay sila hindi bilang panalo-talo, kundi bilang magkapitbahay na may iisang dagat. Sa bahay kinagabihan, amoy asin pa rin si Dado, ngunit may init na dinagdag ang sabaw na niluto ni Aling Minda. Pinakinggan nilang dalawa ang huling ulat sa radyo, naglandfall ang bagyo sa Hilaga, ligtas ang cove. Kinuha ni Noe ang papel at lapis. "Pa, isusulat ko to sa science project ko, kung paano pumapasa ang bangka sa alon." "Isulat mo rin kung paano humihingi ng paumanhin ang tao kapag lumampas," sagot ni Dado, sabay tawa. "Mas mahirap pag-aralan yun kaysa timon." Sa mesa, may lumang barometro at maliit na cellophane na may nakasulat sa sulat kamay ni Dado. "Weather is respect." Sa ilalim, dinagdag ni Noe, "So is work." Kinabukasan, nagpa-meeting ang barangay sa pier. May bagong tarpaulin. Sa dagat, hindi uniform ang bayani. Lahat nagliligtas. May idinugtong na rule: "Respect all craft, follow the radio, ask the fisherman." Ang apat na turista, bumalik para magpasalamat. Nagdala ng maliit na dolyar para sa repair ng Rosalinda, pero ang tinanggap lang ni Dado ay waterproof radio battery at bagong life vest. "Sapat na yan, hindi ko pinapasahod ang hangin." Bago lumubog ang araw, pumalaot ulit si Dado at si Noe, hindi para sumugal, kundi para hawiin ang linya ng pangingisda. Tahimik ang dagat na parang bagong ligo. Sa malayo, makintab ang bakas ng bagyo, pero wala na ang galit. Inangat ni Dado ang sagwan, kinapa ang bigat ng tubig at ngumiti kay Noe. "Anak," wika niya, "hindi laging maganda ang itsura ng bangka, pero kapag kilala mo ang kilos ng alon, pati ang yabang ng tao, kaya mong ibalik sa pampang ang kahit sinong nawala."
Sa gitna ng asul na oras, umalingawngaw ang tahimik na aral. Ang tunay na lakas ay hindi palakasan ng makina o kaputian ng pintura, kundi pamilyaridad sa mundo at katapatan sa tungkulin. At habang umuuga ang Rosalinda, nakasulat sa hangin ang pangako na kahit anong bagyo, may tatay na magtitimon, may anak na hahawak sa lubid, at may komunidad na matututong sumabay, humingi ng paumanhin at magbigay galang sa bangkang katagal humahakbang sa pagitan ng panganib at pag-uwi.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button. At huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!